Gibutyag sa usa ka pagtuon sa Philippine Development Plan tuig 2017 hangtod 2023 nga ang kabataan ang pinaka-vulnerable sa population group sa komunidad. 10 to 15% sa Pilipinong kabataan nga nag-edad 5 hangtod 15 anyos ang apektado sa mental health problems. Isip usa ka mental health advocate nga barangay, ang City Heights, nagpahigayon og symposium kalabot niini.
I really believe na ang malakas na kalusugan ay may malakas din na kaisipan. So we should start to consider to include the mental health in our different activities, no, especially sa ato sa Sangguniang Kabataan kay grabe na gyud ka-rampant, no, ang ato ang mga mental health issues these days, especially sa ato ang mga youth.
Especially sa mga adolescents nato na mga sa youth mismo sa SK na maka-establish ta og nindot na relationship in terms sa ilang support system to address these mental health misconceptions firstly, and then also to navigate them in addressing sa ilang mga negative emotions na the usual maglisod sila og address sa ilang negative emotions.
Sentro pa sa gihisgutan sa usa ka mental health professional mao ang negative emotions ug paunsa kini masugakod.
Kaning mga negative emotions are common and normal sa atoang lifespan nga at the very least kabalo lang ta nga i-receive na to and i-accept na to ug mawala lang pud ni sa atoa. We must treat them nga murag visitor lang ni sila sa atoang lawas or sa atoang mind na morenta lang na sila kadali dira and mohawa pod. Pero kung madugay na sila sa atoang mind, madugay na sila sa atong heart, that's the problem nag-arise kay magpatong-patong ato ang problema mao ato ang emotions and sometimes di na ta maka-react better sa atoang problems.
Pila pa sa mga nipartisipar niini ang estudyanteng sila Hans ug Heaven, kinsa pareho sab nga mental health advocate.
We really have to take care of our mental health because it is one of the integral parts of our daily lives.
Actually, karang mga problems is karang ano na, karang naanad na jud mi. So karang mga problema sa mga bata amo nang ano karang gina murag maging emphasize jud mi kay kabalo na mi kung unsang naa dira, kung paano sila naging ngano sila naging ana.
Gani dili lang ang Barangay City Heights ang nagselebrar sa Linggo ng Kabataan, tungod lakip dinhi ang 26 ka barangay sa GenSan. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.